Hi guys! For today's my video guys, magre-register tayo ng ating SIM card na Smart at Talk and Text. Pero bago ang lahat guys, punta muna tayo sa reducer para sa ating valid I D. Yan, click lang natin ang ating Google Chrome. Tapos, dapat guys, may nakahanda na kayong picture ng inyong valid I D at saka yung selfie kasama ang inyong picture I D. Yan, type lang natin yung image size file reducer para i-reduce muna natin guys yung ating valid I D. Yan, click lang natin to. Tapos yan, click lang din natin. Punta tayo sa file, hanapin yung na-reduce. Ay, hanapin natin yung picture nating valid I D. Yan. Tapos, click yung download. Yan, na-save na natin guys. Nasa gallery na siya. Tapos, click ulit-ulit natin yan. Punta tayo ulit sa file. Hanapin natin yung selfie picture natin kasama ang valid I D. Tapos, click ulit natin yung download para ma-save sa ating gallery. Yan na siya guys, na-save na siya. Yan, tapos na natin ma-reduce ang ating valid I D picture. Tapos, punta ulit tayo sa ating Google Chrome para mag-register na tayo sa ating Smart and Talk and Text SIM, SIM card. Yan, i-type lang natin ang smart dot com dot p h simreg.
Yan, tapos ito yung lalabas guys. Yan, scroll down lang natin. Tapos enter your mobile number. Yan, enter lang natin guys ang ating number.
Kung ilang taon na ako. Kung makahula kayo, November ten, nineteen ninety-four ako guys. Kung mahulaan nyo kung ilang taon na ako guys, meron kayong twenty Gcash. Comment lang kayo dyan guys. Tapos next natin, ay ito pa palang sex. Yan, female. Next natin. Tapos, yan, lagay nyo dyan yung house lot number nyo guys. Tapos yung street. Yan, village, unit floor. Kahit hindi na yan guys, itong province. Yan, ako Bulacan guys. Yan, pilapan nyo lang yan dyan guys. Yung inyong city, barangay, zip code. Kung hindi nyo alam yung zip code nyo guys, pwede nyo i-search sa Google. Yan, tas lagay nyo lang yung email. Tapos next. Yan na siya guys. Yan, basahin nyo kung hindi ba kayo nagkamali. Yan. Ang inyong pinilaapan. Pagkatapos, i-check nyo lang itong box guys. Yan, tapos, pagkatapos nyo ma-check, pindutin nyo lang yung next.
Yan na guys, okay na siya. Meron na nakalagay, you have successfully registered your SIM. Tapos screenshot natin yan guys para patunayan nakapag-register na ang iyong SIM card. Yun lang guys, maraming maraming salamat. Nawa nakatulong sa inyo.